Hi guys. Ayan guys, ang dami kong baon kasi sabi ko, sabay ko na si Mary Joy sa lunch. Look, ito sponsor to ni Juby, my neighbor. Ayan. Mega love shoutout kay Juby. Feeling ko galing to sa Sorsogon. Kasi sa Bulan, Sorsogon, maraming mga ano eh. Mga daing talaga. Sarap no? Kasi si Mary Joy, masama daw yung pakiramdam kay absent. So ayan, nagdala pa ako ng suka na may asin na may bawang. Yeah, go. Kain na tayo guys. Excited ako pero kailangan kong i-document to. Ah. And then, ayan yung niluto ko na ampalaya with oyster sauce. And then, shout out kay Ma'am Shobe, sponsor ng aming dessert. <laughs> Ayan. May mga sponsor talaga siya guys. And kaya nga sabi ko, di ba, sama ko si Mary Joy, may extra rice pa akong dala, oh. Ito yung freshly cooked. Ito yung freshly cooked with oh, leftover. <laughs> So, ayan. So, kakain na ako guys. Excited na ako kumain ng daing. Let's eat guys. Daing na galunggong. Ayan. Kain na tayo.